Sino ba among sa ex ni Miss Ara pinagseselosan mo ng todo? Todo?
Ako?
In life, career.
Siya na sasagot.
Ay, oh, bongga. Sige, Sir Dave.
Hindi, sir.
Kaya nga ako na in love sa kanya eh.
Hindi, wow.
Ah, wow.
Sir Dave, ikaw ba sanay ka na na ito si Ara, syempre celebrity. Sanay ka ba na nagiging showbiz ka na rin eh?
Um, ano, uh, pinrepare ko na yung sarili ko, yung kung ano yung passion niya. So I have to ano, accept that and um, happy naman ako pag uh, na-achieve niya na nakikita ko na masaya siya.
Paano,
Paano yung pag madaling araw siya umuwi, okey lang sa'yo yun?
Um, magandang araw pa rin. <laughs> Ah, ano naman, nagwa-wait naman ako sa
paano mo in-adjust yung sarili mo dun sa schedule ni Ara, dun sa mga commitments na tinatanggap niya?
Uh, habang proseso eh, because syempre nung, nung nagliligawan pa lang kami, talagang kinilala ko siya husto at sabi ko, siya na talaga yung ah, for me. So talagang tinanggap ko lahat.
Lahat.
Ara, anong feeling mo 'no, gano'n ka-supportive sa'yo si Sir Dave?
Ah, natutuwa ako kasi kung yung ibang asawa yan, ano na, hindi bawal ka na mag-work.
Sir Dave, parang may gap.
Mhm.
Charot.
Ay, sorry. Oh.
Bawal ka bawal kayo mag-ano, Mars?
Kailangan,
Bawal, par- parang may...
Bawal lumabas. Hindi, di ba merong mga, lalo na if non-showbiz ang asawa mo, merong mga iba na hindi sanay, so parang maglalaylo ka na sa career mo.
Okey. Okey.
So,
Eh, pa- paano yun, Ara? Tinanong mo kanina pa may question na i-guess ang ex, parang may tutol.
Oo.
hindi naman, sabi yung pag-uusapan natin.
Pag-uusapan sinong ex.
so depende pala sa ex.
Yung pala yung siguro, ano, naisip ko lang kasi pag-uusapan eh. Bakit pag-uusapan?
Oo.
Pwede naman, yes.
Yes.
O, di ba?
Oo.
Yes.
Ibig sabihin, depende sa ex.
Sino ba ito, Sir Dave?
May issue ba? May issue
Wala, wala,
wala, wala, wala, wala
wala.
wala, wala, walang issue.
issue. Wala, wala.
Eh, Eto na nga ang tanong ko, Miss Ara.
Good vibes lang tayo dito.
Sino ba among sa ex ni Miss Ara pinagseselosan mo ng todo? Todo?
Ako, wala.
Ay, wala.
Totally wala.
Bakit po?
Eh, bakit ang hirap sumagot?
Ang bilis ko nga sumagot, di ba? Wala, wala.
Wala dahil confident ka na pass na yun?
Ah, yes, confident ako ah, na ako mahal niya.
Ayan na, ayan na,
Ah.
Yun 'no, oo.
oh.
Ah, hindi. Si Ara ba may pinagseselosan din on your part?
Ayan na. Wala.
Bakit naman?
Wala, sabi ko nga lumabas ka minsan.
Hindi ka na selosa?
Hindi ako selosa. Nag- I changed na. I changed.
Pero Sir Dave, kung sa show niya, pag pag-iisipan pa yung i-guest na ex, sa mga projects niya, pwede namang magtrabaho with ex.
I, nag-change na ako.
Um, pwede naman, pwede.
Oh.
Oo, pwede naman.
So hindi hindi issue yun?
Ah, sino bang pinaka-favorite mo dun sa mga ex mo?
Ah, parang wala naman ako na-meet sa kanila except yung si, ano, si, si Patrick pa lang naman.
Patrick. Patrick.
Ah, si Jo Marie, hindi.
Kasi umattend si Pat ng wedding namin.
Hmm.
So, si Pat and I are actually very good friends.
Ay, oh.
Yes, so see?
And pareho kasi kayong politician.
Teka, bakit ba ex? Eh, ba't hindi na ikaw, Sir Dave?
Ha?
Gawa kayo ng project ni Ara.
Um,
Nako, wag na abutin isang taon yung ano, yung dialogue.
ah, basta walang sleep pwede ko. so,
Hindi.